Mga dapat isaalang-alang sa pagboto ng tamang kandidato 2025 na. Boto mo, future mo. Pero teka lang, alam mo na ba talaga kung sino ang iboboto mo? Mga kababayan, sa bawat boto natin, may kapangyarihan tayong baguhin ang kinabukasan ng ating bansa. Kaya bago tayo pumunta sa presinto, alamin natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng tamang kandidato. Una, track record o boka lang. Suriin ang nagawa, hindi lang ang mga pangako. Kumandidato ba siya dati? May matinong proyekto ba siya? O puro TikTok lang? Pangalawa, edukado at may alam. Hindi lang yung nakapagtapos, kundi yung may alam sa totoong problema ng bayan. Di sapat ang pagiging artista o viral star. Alam ba niya ang trabaho ng posisyong tinatakbuhan niya? Pangatlo, may plano ba o pa-cute lang? May malinaw ba siyang plataporma? O puro general statements lang tulad ng "tutulungan ko kayo" o "para sa masa tayo"? Ibigay ang specifics. Pang-apat, malinis ang pangalan o makinis lang ang kutis? Walang kaso ng korupsyon, walang bahid ng anomalya. Tandaan, ang magnanakaw noon, may mas malaki pang plano ngayon. Panglima, tunay na makatao? Iginagalang ba niya ang karapatang pantao? Sumusuporta ba siya sa edukasyon, kalusugan at kapakanan ng mahihirap? O isa siya sa mga namimintas, nananakot at nananahimik sa harap ng abuso? Pang-anim, accessible at hindi nawawala. Pagkatapos ng eleksyon, yung bang kandidato ay taong bayan o tao ng mga mayayaman? Nandyan ba siya tuwing kalamidad o tuwing eleksyon lang nagpaparamdam? Ikaw, kung ngayon ang eleksyon, pipiliin mo ba ang paborito mo o ang karapat-dapat? At handa ka na ba talagang ipaglaban ang boto mo, hindi lang para sa'yo, kundi para sa kinabukasan ng bawat Pilipino? Kailangan mong maging matalino sa pagboto. Kailangan mong magtanong, magsaliksik at makinig, hindi sa hype, kundi sa katotohanan. Sa huli, hindi ang boto ang susukat sa kandidato. Ang kandidato ang susukat sa integridad ng boto mo.